Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome po sa aking munting channel. Maligayang Pasko po sa inyong lahat at malapit na po ang bagong taon. Kaya na naman po may ituturo na naman po ako sa inyong isang karunungan upang makapagbigay po sa inyo ng swerte sa inyong buhay sa susunod na taon. Pero bago po natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Puro kamalasan po ba ang dumating sa inyo sa taong ito? Hindi mo alam kung ano ang dahilan kung bakit sunod-sunod ang mga malas na bagay na dumarating sa inyo. Yung tipong kahit anong kayod natin at kahit anong pagsisinop natin ng ating mga pera ay wala pa rin talagang nangyari sa atin. Ginalingan natin ang ating pagtatrabaho at nagtipid tayo, subalit mukhang wala pa rin talagang nangyari sa ating mga ginawa. Ganun na ba talaga kailap ang swerte sa ating buhay? Wala na ba tayong magagawa upang mabago ang mga bagay na ito? Pwes ang mga bagay na ito ay makakatulong po sa inyo upang mabigyan kayo ng swerte sa susunod na taon, twenty twenty-four. Gamit po ang isang katutubong kaalaman upang makapagbigay po sa atin ng swerte. At tayo po ay hindi gagamit ng isang espesyal na salita, mahiwagang salita, upang magawa ang pangpaswerte pong ito. Kaya naman kahit sino po ay pupwedeng gumamit nito. Mapalalaki, babae, bata o matanda, lahat po ay maaaring gumamit ng kaparaanan na ito upang mabigyan po tayo ng maraming swerte sa susunod na taon. Dalawang bagay lang po ang ating kakailanganin dito. Isa po ay ang asin at kalamansi. Yan lamang po ang ating gagamitin at syempre kakailanganin din po natin ng isang basong tubig. Kung gagawa ka ng kaparaanan na ito ay siguraduhin po na ikaw ay naniniwala sa mga katutubo o mga lihim na karunungan. Sapagkat kung hindi po bukas ang iyong kaisipan sa mga ganitong karunungan ay wala din pong mangyayari. Kaya naman po kung gagawin ito, dapat po ay isang daang porsyento ang inyong paniniwala sa mga ganitong kaalaman at karunungan. Ito po ay gagawin ninyo tuwing umaga. Kahit na anong oras po Sa umaga ay pupwede po ninyong gawin ang kaparaanan na ito. At ito po ay kahit na anong araw pupwede po ninyong simulan ito. Pakatandaan po na ito po ay hindi isang beses lamang natin gagawin. Kung magagawa po ninyo ito ng araw-araw ay mas maganda po. Subalit kung hindi naman, ay gawin lamang po ito tatlong beses o dalawang beses sa isang linggo. Pupwede na po. Una po ay maghanda ng isang basong tubig. Maghanda din po ng tatlong kutsarang asin at isang pirasong kalamansi. Yan lamang po ang ating gagamitin. Tunawin po ninyo sa isang basong tubig ang inyong tatlong kutsarang asin. Hatiin po ang inyong kalamansi. Pigain po ito at ilagay po ang lahat ng katas sa isang basong tubig. Haluin pong mabuti. Pagtapos na po kayo ay ito po ang inyong ipanghuhugas sa inyong mga palad sa tuwing umaga. Kadalasan po kasi ang ating palad ang isa sa mga dahilan kung bakit mailap ang pera sa atin. Nandyan po ang susi ng swerte, lalo na po sa pananalapi. Isa pong dahilan ay nakadikit po ang kamalasan sa ating mga palad. At ang mga guhit po sa ating palad ay isa din sa mga dahilan kung bakit mailap o madaling mawala ang pera sa atin. Sa pamamagitan po ng paghugas ng ating palad ng pinagsamang kalamansi at tinunaw na asin, ay mahuhugasan po ang ating palad sa mga negative energy, mga kamalasan na dumidikit dito. Gawin po ito sa araw-araw o kung hindi naman po magagawa ay gawin lamang dalawang beses o tatlong beses sa isang linggo. Gawin po yan palagi at mararamdaman po ninyo na magbabago ang swerte o pananalapi sa inyong buhay. Mas marami pong oportunidad ang darating sa inyo. Mas marami pong swerte ang parabang dumarating sa inyo. Kung gagawin po ninyo ang simpleng kaparaanan pong ito. Sa mga naniniwala, subukan po ninyo at wala naman pong mawawala sa inyo. Sa mga hindi naman po naniniwala, sigurado po ako na hindi po ninyo papansinin ang karunungan na ito. Wala po tayong magagawa dyan. Marami pong mga bagay dito sa ating mundo na hindi po natin kayang maipaliwanag. Kaya nasa sa inyo na po kung hindi kayo naniniwala. Sana naman po sa pamamagitan nito ay makakatulong ako sa inyo. Pakishare po at pakilike po ng video ito. Maraming salamat po sa inyo at muli binabati ko po kayo ng maligayang Kapaskuhan po sa inyong lahat. God bless po.